Opisyal ng L T O bumisita kay Tatay Erifredo o mas kilala lang, Bert. Binisita ni L T O Assistant Secretary Jojo Reyes sa hospital ang sesenta y otso anyos na kapatid ni former Vice Mayor Veloso ng Panglao, Bohol. Na-admit si Bert Velasco matapos makaramdam ng sakit sa katawan dulot ng pananakit at pagmamaltrato na naranasan mula sa mga L T O personnel noong umaga ng ikadalawamput walo ng Pebrero taong dalawang libo't dalawamput lima. Una nang naglabas ng kautusan si D O T R Secretary ng Preventive Suspension sa mga personnel ng L T O na sangkot sa nangyari. Dating Vice-Alkalde ng Panglao, Brian Velasco, nanawagan ng investigasyon laban sa mga tauhan ng L T O ang pito na marahas umanong humuli sa kanyang kapatid na si Bert Velasco. Ayon kay Velasco, ang viral na video ng pag-aresto sa kanyang kapatid ay hindi tugma sa bersyon ng mga tauhan ng L T O, pati na rin sa mga testimonya ng mga nakasaksi. Sabi ng taga-L T O, ang kapatid ko raw ang unang lumapit at kumausap sa kanila, pero imposible iyon dahil nakaupo lang siya sa motor. Ang mga nakakita, nagsabing bigla na lang siyang nilapitan at hindi naging maayos ang paraan ng pag-aresto sa kanya. Ibinunyag din ng dating vice-alkalde na isang magsasaka ang kanyang kuya. Karaniwan ang magdala ng kutsilyo o itak dahil may lupa siyang sinasaka. Inamin din ni Velasco na nakainom ang kanyang kapatid noong mga oras na iyon. Ang pag-inom niya ay normal na, isa iyon sa paraan niya para makatulog dahil may problema siya sa pagtulog at may maintenance siyang iniinom, ani Velasco. Manatili lamang po sumubaybay sa channel na ito para sa mga updates. Huwag po kalimutan mag-like at subscribe na rin po. Salamat po.